Yun na, fish on mga master. Okay. Dali na naman. Huwag mo isasabit. Mm, dali ulit. Uy, bigat nito. Ala, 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 ala. Ala, ang laki. Lo. Ano to? Ang bigat. Ayan, may bigay din kami sa iyo eh. Two. Yun. Good morning mga master. Fishing tayo ulit. Ay, magandang umaga. Kasama natin si Master Jules, you know. Tsaka si Master Alan. Ay, nauna na tayo dito. Samantalahin natin habang medyo mababaw at kaya pa. Kaya pang abot-abutin. Oh, fish on agad mga master oh. Dali agad. Dali agad. Ha. Whoops. Uy. Uy, one spot mga master. One spot. Dali agad sir. Eh, huwag ka lang makawala. Unang isda ka pa naman. Oops. Uy, muntik na. Ala. Isang kawil na lang yung nakasabit. Ah, muntik mo makawala. <laughs> Yan mga master, oh. Good size. Ah, one spot agad. Doon yung banda, oh. Baka may kasama pa. Uh, meron nga. Meron nga kasama. Sheesh. Uy, yung may sabit. Ah, may sabit. Ah. <laughs> Ah, one spot ulit. One spot ulit mga master. Muntik pa tayong masabit. Ayan oh. Mukhang gusto nila yung lure natin ah. Oh, same size oh. Yun. Pangalawa, sarap talaga pag medyo maaga pa mga master, yun oh. <laughs> Dito banda. Uy. Uy. Strike ka. Uy. Uy, dali. Dali mga master. Good size ulit. Oh. Hello. Uh, grabe palag niya. Ala. Uy, one spot ulit oh. Mukhang marami ditong ganito ah. You know. Same size ulit. Ala. Ala, ala. Uy. Yun, pangatlo. Pangatlo mga master, yun oh. <laughs> Laki. Gusto nila yung lure natin. Okay, hagis ulit tayo. Bali nakatatlong fish na tayo mga master. Puro one spot. <laughs> Yan. Masarap lang siguro kung mababaw dito. Medyo malalim na kasi mga master. Yung tubig nasa dibdib ko na. Masarap sana maabot yun dun banda oh. Kaso hanggang dito lang tayo. Malalim na kasi. Uy. Yun na, fish on mga master. Okay. Dali na naman. Huwag mo isasabit. Ah! Uy, sinabi tayo. Yun, lumabas. Ala, sinabit ulit. Grabe, pailalim yung langoy niya. Labas yan. Yan na, lumabas mga master. Yan na. Bigat ah. Ano to? Good size to mga master. One spot pa rin. <laughs> Pero ang laki nito. Grabe. Yan o mga master oh. Mamaw. <laughs> Mamaw na one spot oh. Sheesh. Laki. Yan mga master oh. Dali. Good size. Ah. Dito talaga sila sa may ano, bandang malalim. Ah, baka may kasama pa to.
Ito mga master yung kagandahan kapag maaga pa, nasa spot na tayo. Nasasagad natin yung ano, oras kasi ng kagatan nila. Hindi katulad ng medyo tanghali na tas kakarating na natin sa spot. Yan o. Uy, uy, sayang. Dali mga master. Good size. Sheesh. Yan o. <laughs> Laki. Active sila ulit. Mm, dali ulit. Uy, bigat nito. Ala, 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 ala. Ala. Ang laki. Lo. Ano to? Ang bigat. Ay, sinabit na. Yan o. Ah. Oops. Hindi nang isasabit yan. Ah, one spot pa rin. Ang laki. Oh. <laughs> Ang bigat. Okay, pagod na siya. Dali na. Oh, laki. <laughs> Jumbo mga master. Uy. Kaya palang bigat. Yan oh. <laughs> Grabe laki naman ito. Ah. Laki mo. Kadali pa oh. Ha, sinundan eh.
Yan mga master, oh, laki. Yun mga master, may ituturo kong technique sa inyo. Yan. So, ginagamit ko tong technique to, to mga master kapag wala masyadong kumakagat sa normal retrieve. Ang tawag ko dito yan, oh, twitch twitch. Madalas ko tong napapanood sa mga nag-jigging, yung nag ma-micro jig. Iyon, dali, di ba? <laughs> Yan master, yan yung technique na tinatawag kong twitch twitch, ha? Yan, kanino ko pa ginagawa? Ang dami na nating nahuli mga master. Hindi naman ako mapapahiya pag sinubukan nyo to. Try nyo lang, baka effective din sa inyo. Yan o. Wala namang mawala pag susubukan nyo, di ba? Nasa fishing na lang din kayo. Try nyo po. Kasi sa akin sobrang effective. Yan o, ang lalaki pa naman ng <laughs> one spot ngayon. Sheesh! Oh. Mamaw. <laughs> Twitch twitch technique. Yan, subukan nyo po. Tapos, message nyo ko kapag effective. Yan o. Ang laki. Pakita ko sa inyo mamaya mga master kung gaano karami to. Ang dami. Yung iba hindi natin nakuha ng video. Ayun o. Ulitin natin mga master. Twitch twitch technique. Yan. Twitch twitch. Ganyan lang oh. Pak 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 pak. Ay, may bibira na dyan. Tinan nyo. Oh, oh. <laughs> Parang magic mga master eh. Oh. May bumira, di ba? <laughs> Yan. Isa pa. Isa pa pagtapos nito ha. Tinan nyo mga master. Naku, pangit pa ng posisyon niya. Ah. Oh, pamprito. Kunin na yan. <laughs> Isa pa mga master oh. Tuloy-tuloy itong video, walang cut to. Oh. Tingnan nyo. Twitch, twitch. Oh. Yan oh. Sana kita nyo. Yan. Sana kita ng mabuti dyan sa ano, screen. Twitch, twitch yan.
Ayan. Habulin ng isda yan eh. Mukhang wala. Walang kumagat ngayon. Isa pa. Pakita ko sa inyo. Ito. Twitch, twitch. Uh. <laughs> Dali na naman mga master, di ba? Uy, nakawala. Bad trip. <laughs> Isa pa. Isa pa. Twitch, twitch. Oh. Ayan na. Paglapag ng lure, twitch agad. Ano? Pak, pak. Parang pinapalo niya yung rod niya pataas. Mm-mm. <laughs> Ah, sarap mga master eh. Oh. May huli. Maliit nga lang. Oh, kaya malalaki na yan. <laughs> Oh, pakawalan muna natin to. Lalaki pa naman yan siya ng konti. Uy, namatay na. Oh. Ayan oh. Isa pa. Pakita ko kayo ng twitch twitch. Ganito yung twitch twitch mga master ah. Mm. <laughs> Tali na naman. Twitch twitch lang mga master. Uy, ang laki nito. Ang sarap ng hila. Eh. <laughs> Nagtitrip na lang tayo dito eh. Kanina, ang hina ng kagat kanina. Pero nung nag-twitch twitch na tayo, gumanda oh. <laughs> Oh. Okay, try nyo mga master. Lalo, lalo na sa mga sinasabi niyang spot na walang mahuli. Ah, ang laki naman ito. Shit. Tingnan nyo mamaya mga master ko, compare ko yung lure. <laughs> Pamira. Biniyayaan na naman tayo. O, isa pa mga master. Ah, twitch twitch ha, twitch twitch. Ganito yung twitch twitch ha. Ganito. Yan. Bira ng bira pataas yung red. Oh, dali na naman. <laughs> Ayan. Pag normal retrieve kasi parang boring, parang walang kumakagat talaga. Simula nung nagganto ko ng retrieve, gumanda yung kagat. Ayan. Ito maliit to. Prito size to, prito size. Pero kumagat, di ba? Ayan. Ito, pakawalan na lang natin. Lalaki pa yan eh. <laughs> Ayan mga master. So ngayon alam nyo na po yung isa sa mga technique natin. So paalala lang po ah. <laughs> Oo, dali na naman. Uy. Paalala lang po ah. Maaring hindi po to gumana tong technique na, na to sa inyo. Marami pong factors kung bakit maaring hindi gumana. Maaring walang isda talaga sa spot, or hindi talaga oras ng kagatan, nasaktuhan ko lang na oras ng kagatan ngayon. O kaya yung setup ko, yan. Sa setup ko kasi magaan tong setup ko eh. Yan oh, da, uy. Wala. Ayan oh, yan pa rin ginagamit natin technique, twitch twitch oh. Kasi pag yung normal na retrieve lang mga master, parang hindi hinahabol ng isda eh. Yan oh. <clears throat> Isa pa. Ayan. Twitch twitch. Ayan. Gusto ko lang po ipakita sa inyo na ganito yung ginagamit ko na technique. Hindi ko po sinabing gayahin nyo to para makahuli kayo. Marami pong factors kung bakit di tayo nakahuli sa dagat. Marami tayong dapat i-consider. Isa na po yung gamit natin na setup. Dapat balance, mga ganun. Yung iba naman, kahit imba, nakahuli. Marami pong factors kasi kung ba't di tayo nakahuli. Yan. Kaya sana lang gumana to sa inyo yung ganitong technique na sinasabi ko. Wala na, kumalma na. Nawala na yung ano, galaw ng tubig. Mukhang mahirapan na tayo makapakagat nito. Yan, isa po sa mga factors yan kung ba't di tayo nakahuli. Yung galaw ng tubig sa ilalim. Oo, dali ulit. Ah. Oh. Oh. Dali. Uh. <laughs> Eh, yan o. Twitch twitch lang mga master. Ah. Uy. Ala. Ala, sinasabit. La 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 la. Ah. Hinigpitan ko yung drag ko mga master. Kasi yung takbo nitong mga one spot papunta sa damo eh. Yan o. Kaya pag nahila talaga nila yung drag, talagang sinasabit. Yan. Pero wag nating biglain kasi pag binigla natin, uh, napupunit katulad nun. Napupunit yung labi nila. Tapos magkakaroon ng ano, ng lamat. Magkakaroon ng butas. Pag lumusot dun yung sima, wala na, nakawala na yung isda. Kaya kailangan natin ano, dahan-dahanin. Uy, may kumagat pala. La, ang liit mo naman. <laughs> Grabe mga master, oh, kasing size lang ng ano, halos ng lure. Grabe. Liit. <laughs> Ganyan ka-effective yung twitch twitch. Twitch twitch technique, oh. <laughs> Bye bye. Cute mo pa naman.
Kaya pa?
<laughs> Kaya pa, sir. Pero, wow.
Sila Master Alan yun?
Wala nang huli dito.
Ah, wala na?
Doon lang sa may ano malayo. Wala, malalim na kasi. May nahuli ka doon?
Ano lang? Konti lang.
Ha?
Konti lang.
Ah.
Dami oh. Honeycomb.
Konti lang sa akin.
Kun konti lang ano, konti lang.
Konti lang.
Konti ka lang mag-harvest ah.
<laughs>
Si Alan marami.
Nag-ano ka doon, sir?
Ha?
Nag, tawag dito? Micro jig?
Nag, ano, yung tingkara.
Atin kara? Huli sila?
Wala rin.
Tingin daw.
Tiyan mo, niliit din.
<laughs> Ito sa akin, ang lalaking one spot. Putik.
Saan tayo?
Kayo, sir. Saan tayo?
Ikaw kung saan.
Doon mo nahuli lahat yan? Sa may laot.
Hmm, doon lang. Oh, dito, dalawang piraso lang nahuli ko dyan.
May micro jig ako dito. Gusto ko i-try.
Yun.
Micro jig. Oh?
Oo.
<laughs> Ah, kalalaki niyan.
Dilaw. Dilawan.
Ang lalaki.
Oh, ito sir.
Grabe mga size eh. Hello.
Si ano kaya?
<laughs> Master Alan.
Si, oh, marami na rin. Kanina magkasama kayo.
Parang meron din yan, sir. Nakakahuli rin yung kanina.
Ah. Ah. Whew. Ah. Ah, grabe, ang dami pala nito.
Dami nga.
<laughs> Ah, hindi ko yun expect ganito ito karami ah.
Marami yan. Hindi na magkasya yan sa ano.
Yan oh, mga master oh. Ang lalaki pa. Bira. Woo! Lapo-lapo. <laughs> Pwede na yan, sir.
Ha?
Pang ano, pang lamayo.
Liit?
Ah. <laughs>
Hindi na ako nag ano.
Hindi ka na nagkakamalit, sir.
Nakakatamad mag maglinis.
Tatay, oh, nakadalawang ano na kagad, nakadalawang saang na.
Yan ang pain mo sa
Podcasting na lang muna kasi malalim na yung tubig. Sir Jules, so tamang chill lang, nakasandal habang nagka-cast. <laughs> Panis. <laughs> Naka-straight pa yung paa niyan. <laughs> Tay. Okay, spider shell. Ranga-ranga. Fishing. Saglit lang si tatay sumisid. Dami niya na nakuha ano, spider shell. Ano, saang. Bam. Dami. Sarap. May nakuha pa siyang karatungan, no.
Tara na. Ha?
Wala na rin. Malalim na talaga sir. Yan mga master. Yan lahat yung nahuli natin, you know. Ang dami. Yan. Nadali natin sa twitch twitch technique. Nakachamba tayo.
Yun mga master oh. Hindi alam man ni tatay, may ibibigay kami na ano, na cellphone sa kanya. Ayan. Para lagi na namin siyang matatawagan pag, pag kailangan namin ng boat, pag magfi-fishing ano. Si Sir Jules yung bumili niyan. Ayan. Abot natin to sa kanya mamaya pag abot natin ng bayad.
Tapos biglang, biglang umiyak pa si tatay yun. <laughs>
<laughs>
Eh, tatay, amin na yan.
Ayun. <laughs> Ito? Ito tayo. Ayun, may bigay din kami sa iyo eh.
<laughs>
Ito. Para lagi ka na namin ano, matawagan.
Ah.
<laughs> Ayan na, may matawagan ka na namin. Di na kami mag-contact sa ano mo, pamangkin mo.
Buksan mo, tay. Ano?
Buksan mo na tay.
Ikaw na mag... Malakas ba?
Mag, mag-unbox.
Ano, talk and text dito, tay?
Ewan ko.
Ha? Kaso, ano, ipa-register mo na lang yan, tay. Kasi hindi ko na-register.
Hmm.
Ito?
Hmm.
Uh, yung, ano, yung SIM card. Ay, tay. Sa gilid. Ito lang. Yan, kompleto sa accessories yan, tay. <laughs>
<laughs>
Uh,
Yan. Yan ang ano, para ma...
Si Sir Jules bumili ng tay.
Yan, kompleto sa ano yan, tay.
Uh,
Sa gamit. <laughs>
matawagan ka na namin. <laughs>
okay, thank you.
I-register.
Oo.
Register mo na lang yan, ha?
Check, kala ko sir may ano, may talk and text.
T M pala. Hindi pala talk and text.
T M.
Try mo na lang kung ano.
May globe ba dito?
Dito meron din.
Oo.
Ah, meron din.
Bahala ka na tay.
Ah.
<laughs> Ay, paano pala yun?
Sige, tay.
Kunin ko pala yung number.
Nasa, ay, nasa akin na.
Ay, nasa yun na.
Oo.
Sige.
Andiyan pa ba yung luma mong SIM card, tay?
Oo nga pala, yung dati mong SIM card.
Wala na.
Saan?
Pwede mo isalpak dyan, tay.
Ah, kay Missus
Oo, yung mga luma.
Oo.
Oo, doon.
Sige, para.
Pero, dual SIM yan, tay. Dalawa pwede mo ikarga dyan, ha?
Hmm.
Ah.
Sige. Tay, thank you, tay.
Sige, tay. Thank you po ah. Salamat, tay. Tawag lang ulit pag ano, may fishing.